Ngayon na nga kami pupunta ng Bicol ng mga kapatid ko. Maaga nga kaming umalis dito sa Sucat dahil maraming ang uuwi ng Bicol ngayon kasi magpipiesta nga sa Caramoan.
Kat.
So yun, inagahan nga namin, seven thirty nga umalis na kami dito sa bahay. Nagpaalam na nga muna kami kay Lola bago nga kami umalis. Dahil nga kasi simula pa nga lang nga ng klase sa school, hindi nga kami nagsama ng mga estudyante o yung mga anak-anak nga namin.
Dahil
Bukod tanging si Jinea nga lang nga yung nakasama nga sa amin. Kasi wala pa siyang schedule ng klase sa school dahil nga na-late yung enrollment niya sa P L mo.
kasi
Yung bunso ko nga kapatid, hindi to kasama sa pag-uwi, pero hinatid kami sa Alabang kasi nga pinatapos nga niya yung pinapagawa niyang pagpapatirintas nga ng buhok kay Jinea.
yung
nine A M onwards nga yung alis ng bus dito sa may Alabang, pero mas inagahan nga namin kasi nga wala pa kaming ticket.
dahil
Dahil nga maraming uuwi ngayon, may tendency na maubusan kami ng slot ng upuan sa bus. Kapag ganun nga yung mangyari, yun, tatayo na nga lang nga kami.
o
Lilipat nga kami ng ibang masasakyan, which is dun pa nga yun sa may Pasay. Yun yung reason kaya inagahan namin ang alis nga ng bahay.
ay
Pagkabili nga namin ng ticket, nagpaalam nga muna kami ni Mary Jane kasi may mga bibilhin nga kami na babaunin nga namin sa bus. Then may mga pinabibili din si nanay na mga gagamitin sa lulutuin pag uwi nga ng Bicol. Pagkabalik nga namin dito sa may station nga ng bus, dahil hindi pa nga kami nag-aalmusal, dito na nga kami kumain sa may karinderya. Hindi na rin din kasi kami nakapag-almusal nga sa bahay kasi nga mga nagmamadali na din.
Area
Kung hindi nga nila ako ginising, ang sarap pa rin talaga ng tulog ko kasi nga bago nga ako natulog ng gabi, tinapos ko na nga muna yung video ko na i-voice over.
ako din nga
Dahil alam ko rin na mawawala na rin nga ako ng time na mag-voice over at mag-edit nga ng video.
yo
Quarter to ten nga, dumating na nga yung bus dito sa Alabang. Yun nga, pagkadating nga dito, umalis din kami kaagad kasi hindi rin talaga nag-aantay ng matagal yung bus dito.
ang
Yung upuan nga na nakuha nga namin, nasa dulo na nga, kaya kung na-late pa nga kami, siguradong sa gitna na nga kami uupo.
to me po
Nakakatuwa nga kasi nga taon-taon na rin talaga ako nakakauwi nga ng Bicol. Dati kasi talagang hindi ko nga nagagawa nga to. Ako kasi yung tao na hindi nga magpa-file ng leave para lang sa ganitong bakasyon. Eksaktong alas diyes nga kami nakaalis nga ng Alabang. Sabi ko nga siguro maaga-aga kaming makakarating ng Bicol. Unang stopover namin dito sa may Turbina, bumaba nga kami para umihi.
he
Pagkabalik nga namin sa bus, nagmerienda nga kami kasi bumili kami ni Mary Jane ng kutsinta. Nung nasa Alabang pa nga kami, sabi ko nga sa kanya parang mapapanis na nga.
ta
Meron kasi siyang nyog kaya parang lasa ko nga parang mapapanis na nga. Pero sabi nga ni Mary Jane hindi pa naman. Pangalawang stopover nga namin, pagkalagpas nga siya ng Sariaya, Quezon. Parang mga alauna y medya na nga siya, dito na nga kami na nanghalian. Yung boyfriend nga ni Jinea, plano nga sana nilang isama. Yun nga lang kasi wala raw tatao sa bahay nga nila kaya hindi na nakasama.
Isama mo sa vlog kahit di siya kasama.
Oh, Jepo. Hello guys.
Hindi na <laughs> kasama ka sa vlog kahit di ka nakasama.
Kuya Danny.
Kapag ka bumabiyahe nga ako ng mga malalayong lugar, yung isang gustong-gusto ko nga gawin, yung mag stop over then kakain.
Gustong
Gusto ko nga yung ganon, hindi ko alam kung bakit. Kalahating oras din nga kaming nag-stay dun sa kinainan nga namin. Then after nga noon, biyahe na naman. Wala na rin nga akong ginawa kundi nga matulog kasi antok na antok din talaga ako.
ko.
Pagdating nga namin ng Quezon, nagising na nga lang nga ako kasi nga umuulan, nababasa na din kasi ako. Kaya sinarado ko na nga yung bintana.
Ordinary
Ordinary bus nga yung sinakyan nga namin. Kaya nung sinarado nga namin yung bintana, sobrang init nga siya. Hindi na nga ako nakatulog.
siya.
Then sila nga gising nga sila. Pinalabas ko nga kay Mary Jane yung mga pagkain nga namin.
Pangamin.
Pangatlong stop over na nga namin to, pero hindi na kami nagsibaba nga ng bus kasi dito na nga lang nga kami kumain sa loob. Masyado rin kasing magastos kapag ka sa kantin nga bibili dahil ang mamahal nga ng mga tinda nga nila.
Ila.
Inaabangan ko nga yung pagdaan nga namin sa may Zigzag Road. Tinanong ko nga yung kapatid ko nga si Elena kung nakalagpas na nga kami. Sabi nga niya sa akin, hindi nga raw niya alam. Kasi hindi rin nga daw niya napansin.
Kasi
Sabi ko nga baka ibang daanan nga yung dinaanan namin. So ewan ko kung mayroon pa bang ibang daan na papunta nga ng Bicol na hindi nga madadaanan yung Zigzag Road na yon. O baka nakatulog lang nga kami pare-parehas kaya hindi nga namin napansin na nadaanan nga namin.
nag
Stop over nga ulit kami para nga sa hapunan, pero dito hindi na nga kami nagsipagkain nga ng kanin. Kasi nung bandang hapon nga wala na nga kaming ginawa kundi nga kumain. Meron din kasi kaming binili ni Mary Jane na cup noodles kaya yun na nga lang nga yung pinag-decidean nga namin na panghapunan nga namin.
pagkapasok
Pasok nga namin ng Bicol area, lagpas na rin kasi kami ng Ragay. Maulan nga siya kaya nakasarado na nga lang nga yung bintana. So, so walang ginawa si Elena nga kapaypay ng paypay kasi nga yung anak nga niya nagwawala dahil mainit. Gusto din sana naming mag-aircon, ang problema nga lang kasi walang bus na diretso nga dito sa binababaan nga namin.
init.
So yun, hanggang Naga lang siya. Kapag ka dun nga kami bumaba, cutting trip nga, mag-aantay na naman kami ng panibagong bus na sasakyan papunta nga dito sa Tabuk na binababaan nga namin.
Kaya no choice
Din talaga kami, minsan nga tawa rin kami ng tawa kasi nga kapag nag stop over nga yung bus. Kasi yung mga buhok nga namin parang alambre talaga sa sobrang tigas. eight thirty nga kami nakarating nga ng Naga. So hindi ba talagang napakalayo nga mula Manila hanggang dito nga sa Naga. Then panibagong four hours nga ulit kapag papunta naman ng Caramoan, dun nga sa bababaan naman namin. So lahat-lahat nga fourteen hours talaga yung ini-stay namin sa bus bago nga makarating dito sa Bicol.
min.
Kapag humihinto nga yung bus, panay nga ang suklay namin at panay din ang punas nga ng mukha kasi nga napakadumi nga.
Kapag nga.
Punong-puno din kasi talaga ng alikabok yung mga mukha nga namin. Alauna ng madaling araw na nga kami nakarating dito nga sa bahay. Yung bahay nga ni nanay at saka ni tatay ayos na nga, kaya dito na nga kami tumuloy lahat. Dati kasi sa bahay kami ni Michael nagsisiksikan kapag ka umuwi kami dito. So yun nga, bago nga kami natulog, nagkwentuhan din muna kami saglit tungkol sa mga biyahe nga namin. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!